Ano sa tingin niyo? Kayo ba'y pabor dyan na ibalik na ulit yung NFA na mga NFA rice sa palengke? Ma'am Cathy?
Oo, Cong Erwin, talagang sinususugan namin yung bahagi ka dun sa nagsusulong na talagang ibalik yung dating presyo ng NFA sa palengke. Ito yung subsidized price.
Opo.
Na nawala nung sa batas yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law.
Opo.
So kung titignan natin yung pangako ng RA 11203 na gawin 25 pesos per kilo yung bigas sa palengke, sa 5 taon na implementasyon nito ay wala tayong nakitang 25 pesos per kilo, bagkus ay tumaas ng hanggang 60 pesos, hanggang 65 pesos yung presyo ng bigas. Kaya it's high time, Cong Erwin, na talagang ibalik na yung dating subsidized price ng NFA na 27 at saka 32 pesos per kilo.
27.
Hindi man makamit yung 20 pesos per kilo na pangako ni President, ay maibalik man lang yung 27 at 32 pesos ay malaking bagay na sa malawak na kababayan na tagal nang naghahanap ng alternative mababang presyo.
Opo.
Dahil napipilitan talaga sila na bumili dun sa napakataas na presyo ng bigas na dikta ng mga private
Trader.
Traders and ano and millers. At yan ang nangyayari, Cong Erwin. Kasabay ng pagbabalik ng dating presyo ng NFA, pagbebenta ng NFA ng bigas sa palengke, ay dapat ma-repeal yung RA 11203 o yung Rice Liberalization Law kasi ito yung nagtanggal sa kamay ng NFA na mag-subsidize ng presyo ng bigas sa palengke. At ito yung nangyari. Ang nakinabang doon sa RA 11203 ay mga traders at saka mga millers at importers.